Sa kakahanap namin ng salmon sashimi, ng maki at ng sushi, nakarating kami dito sa Mayon kung saan dito talaga nabibili yung mga bila-bilao. At hindi ko alam kung anong isda ito, pero dito kami bumili ng pink salmon. Yan. So medyo pricey siya. Ang price niya is 800 per kilo and binigay sa amin ng 750 ang isang kilo. Kaya bumili kami ng isang kilo lang syempre. At yan nga, kasama na dyan yung paglilinis at yung pag-slice. May iba pa silang ibang tinda yan, no, yung mga yan. Ito yung pink salmon. Pink salmon. Yan. So, ayan na nga at dinidebone mo. Tinanggal muna yung balat o yung kaliskis ng isda. Tapos, dinidebone, tinatanggal yung tinik na yan. May tinik kasi siya. Pero syempre, kinuha namin yan dahil kasama yan sa timbang na isang kilo. So, yan. So, nilinis muna siya, hinugasan, tapos tinanggal yung mga tinik-tinik. Ayan, no, dinidebone siya. Iniwa pa ng manipis kasi yung ano, yung tinik nandyan. Kaya iniwalay yan. Siyempre, may tilapia, gumagalaw yung tilapia kasi kaya napatingin ako dito. Buhay yung mga tilapia nila, fresh. And balik tayo yan, dinidebone na siya, tinatanggal yung mga tinik-tinik. Hindi kasi magandang kainin na may tinik yan. And sabi sa amin ng tindera, pagdating namin ay ilagay muna sa freezer at bago iserve ay buhusan ng Sprite or ng 7-Up. So, syempre, slice yan ng manipis lang. Medyo napamura na kami dyan kasi kung bibili ka niya ng isang styro, magkano rin yon. Okay? Sa iba is 2,000 per kilo yan. Nakuha namin ng 750 ang isang kilo. So, marami-rami pa sila dyan. Pero mas marami daw dyan pag umaga. Marami mga nagtitinda dyan ng mga salmon sashimi, maki at saka yung sushi. So, inuna lang namin bilhin itong salmon sashimi. Medyo nakakabulol, no? So, yan na at ini-slice na siya ng maninipis at ilalagay sa ang tawag ba dito? Styro ba yan? Ang tawag dyan? Styro plate? Basta yan na yan. So, apat na ganyan yung nabuo dun sa isang kilong binili namin. Yan.
Sarap yan. Kinakain niya ng hilaw. Pero mas masarap daw yan pag malamig. Kaya nung bumili kami, nag-request kami ng ice. Binigyan kami ng ice para dyan. Ayun na yung tatlo, isa na lang. And meron yung mga relleno, kung ano na pa yan mabibili dyan. Yan yung mga, diyan kami bumili dahil yan daw yung masarap na sushi. Yan, 500 yung presyo niyan. Pero yung binili namin is yung tig 700. May mga nabibili rin ganyan-ganyan ng mga tingi. Ay siya, na-share ko lang sa inyo kung saan kami bumili at ako'y inaantok na. Good night.